Kuya, gapanginpadlos ako. Dako lawas ang maninoy ko. Gani ginhakwat niya ako, Kuya Hil, pakadto sa ila kwarto ni Maninay. Paghakwat niya sa akon, Kuya Hil, ginplastar niya ako sa kama.
Maayong adlaw mga ka-N Y G C. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang N Y G C, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Diri gid lamang sa one oh six point nine A S F M, The Community Radio.
Aton nga buksan ang pinanid sang iyang istorya. Kuya Hil Andan, mayong aga sa imo. Mayong aga man sa mga suki mo nga taga palamati, Kuya. Tawag lang ko kay Donna, Kuya Hil. Nagapanayagon karon sang twenty anyos sang Negros Occidental. Natabo ining istorya, Kuya Hil, sa akon kabuhi. Sang nagedad ako, Kuya Hil, uh, eighteen anyos. Mga two years nang nakalabay, Kuya. Hindi ini ang akon nga lugar, Kuya, nga ginabutang ko diri. Kilala gid ako diri abi, Kuya Hil. Kag wala sila kabalo sang natabo sa kabuhi ko. Muna nga gin-address ko lang uh, Negros Occidental, Kuya. Ari lang ako sa malabutan sa imo signal, Kuya. Hindi ko lang i-mention kung diin gid ako nga syudad o kung uh, diin nga barangay, Kuya Hil. Kuya Hil Andan, hasta subong sikreto ko gid ini nga gin gin uh, sikreto ko gid ni katama, Kuya Hil, nga ginaamligan o kung ginatago nga wala gid sang may nakahibalo bisan ang bilog ko pa nga pamilya, Kuya. Lima kami ka mag-utod, Kuya Hil Andan. Ang ako na may isa ka remedyo general. Kung ano lang ang mga trabaho, Kuya Hil, nga iya matrabaho, amo lang na ang iya nga trabahoon. Ang ako naman iloy, Kuya Hil, kung ano-ano man ang trabaho, pero laban gid, daw miserable ang kabuhi namon tungod naga-istar kami sadto sa isa ka mabaho nga lugar nga ginatawag nila squatter area, Kuya.
Kag ang tanan nga hindi kanami sa amon palibot, gin-adapt na namon. Tubtob nga natubuan ako sang buot, kuya, nga nabuhi kami sang pangayo kayo. Tungod tungod ang akon nga iloy, perti katahor. Perti ka masiling naton, Kuya Hilandan, nga daw kabudlay gid sang amon sitwasyon tungod sa nasiling ko na tahor gid ang iloy ko, kuya. Ano tabo, Kuya Hilandan? Kung diin-diin kami makakaon sa mga manghod ko. Kung diin-diin namon isang at ang amon ginhawa, kuya. Kung kaisa gabato na lang ko labada, Kuya Hil. Amo nang rotation sang kabuhi ko, tubtob nag-edad ako sang uh, trese anyos, kuya. Naguntat na ako pag-eskwela, kaga nagabulig na ako kay mama obras kampo. Ang amay ko naman naga-construction worker. Kung kaisa ga extra-extra siya drive sa tricycle. Tubtob, Kuya Hil, nga na-involve ang akon amay sa isa ka krimen nga natabo. May napatay sa amon lugar kag ang akon amay isa sa mga suspect, Kuya Hil. Kag in short, na priso ang akon amay. Naluoy ako sa akon iloy nga amo gid ang nagabatiti kag nagatipan sa amon. Pero kung kaisa ang iyang ahaw-ahaw nga income, Kuya Hil, panahor pa niya. Kay base pa lang kuno magdaog siya, kuya. Tubtob nga nagabot ang akon nga maninay sa balay. Maninay sa bunyag, kuya. Ginayo iya ako kay mama nga kuhaon niya ako. Tungod kay gabusong siya, kag tudloan niya lang ako kuno magbantay bata, swelduhan niya man kuno ako, Kuya Hil. Nagsugot ang akon iloy. Ginistorya niya ako, akwaon ako sa akon nga maninay. Kagati wala naman ako mahimo kay way naman ko ga eskwela, kuya. Gani nagsugot ako nga dira ako maistar sa maninay kag maninoy ko. Kuya Hilandan, tuod man, nakabata si maninay, kuya. Kag ako ang nagsilbi yaya sang anak ni maninay nga suon ko. Tungod ang obra sang akon maninay ara sa kompanya, Kuya Hil.
Kag ang maninoy ko, kuya, online ang trabaho ya. May ulo opisina siya nga gamay sa balay niya. Kag dira siya gatrabaho, atubang lang permi laptop, Kuya Hil. Nangin matawhay matuod ang akon nga kabuhi, kuya. Damasiling ko, Kuya Hil, nga daw nagliwat ang pamanit ko kay man aircon ang ila balay mo. Kag ang kaon ko kanami man bla, Kuya Hil. Te man, Kuya Hil, andan. Ang natabo, Kuya Hil, duha lang kami perme sa akon maninoy sa balay. Tungod si Maninay naga-obra, kuya. Isa sadto ka uh, udto, nagwa si Maninoy sa iyang uh, opisina. Naging pamangkot ko siya, Kuya Hil, nga ano Ninoy, may ginagutom ka na, luto ng panyaga. Samtang nagapanglimpyo ako sa ako sa ref, kuya. Hinali lang, Kuya Hil, may nagdagmal sa akon likod. Doon may naghikap, Kuya Hil, sa private parts ng akon nga likod. Kuya Hil, andan, nagalingi ako kag ang, ang kamot gali sang maninoy ko aras likod ko gid. Kag dala hakos siya ko, Kuya Hil, andan. Kag dayon hotek nga, Donna, palangga ko ikaw, Donna.
Um, Maninoy.
Oo. Palangga ko hindi ikaw kayo. Kung tagaan mo lang ako sang tsansa nga, nga maluyag ka man sa akon, bayaan ko si maninay mo. Kag ibaylo ko siya sa imo.
Maninoy, kuwen. Ah, bata pa ako, Maninoy. Kag, ah, hindi ako gusto nga makasala kay Maninay.
Kung, kung hindi ka gusto nga makasala kay maninay mo, kung hindi ko gusto nga, kung hindi ka gusto nga maguba ang aton pamilya, o kung ang pamilya namon, isikreto talang ini. Maluoy ka. Pasugti ako sa gusto ko.
Maninoy.
Kuya, gapanginpadlos ako. Dako lawas ang maninoy ko. Gani ginhakwat niya ako, Kuya Hil, pakadto sa ila kwarto ni Maninay.
Paghakwat niya sa akon, Kuya Hil, ginplastar niya ako sa kama. Tob-tob nga dito kaga amat-amat na ni Maninoy ginahimo ang hindi dapat himuon. Donna, palangga ko ikaw, Donna.
Maninoy, ah, Maninoy, hindi.
In short nga istorya, Kuya Hil, nakuha gid ako sang maninoy ko. Masakit, Kuya Hil, andan. Doble ang kasakit sa akon nabatsyagan tungod wala labot nga masakit ang ginhimo ni Maninoy sa akon. Nagasakit man ang akon buot tungod ihada ni ako, ginhimuan niya ako sang hindi amo, Kuya Hil. Tubtob ginbalik-balik ini ni Maninoy kada adlaw. Kada wala da si Maninay, Kuya Hil, ginakonsumo ako sang Maninoy ko. Tubtob nga daw nagkabalan na lang ako, Kuya Hil andan. Tubtob nga ginapasigi-sigi ko na lang siya. Kag daw sa naman nanamian naman ako sa ginahimo niya sa akon, Kuya Hil. Sa kada adlaw, nga hindi ko na mabatian ang iyang words nga I love you, pamatyag ko may kulang, Kuya Hil andan. Kag daw ginapangita ko na ang iyang nga pag-angga, ang iyang matamis nga halok, ang iyang hugot nga mga paghakos, Kuya Hil andan. Tubtob nagahibi na lang ako sa isa ka lugar na kung sa diin makita ko nga maglabing-labing si Maninay kag Maninoy. Labi pagi kumabatian ko nga nag-aarik-ik si Maninay sa pag-itik-itik ni Maninoy sa iya, pamatyag ko, Kuya Hil, daw ginatakluban ako sang langit. Pero pamatyag ko, Kuya Hil, andan nga daw nga daw ginalihap sang punyal ang akong dughan. Amo nang akon nabatyagan. Kalain gali, Kuya Hil, no? Kalain katama kon amo nang imo nabatyagan, Kuya. Masiling ta, Kuya Hil, nga Tuman kasakit sang akon nabatyaghan, Kuya. Kuya Hilandan, ambot. Ambot kung maano ako, Kuya Hil. Sa subong nagakawat-kawat gihapon kami ni Maninoy. May man bala, Kuya Hil, kay wala gid ako nagbusong. Nagpromise ang Maninoy ko sa akon nga paeskwelahon niya ako, sige. Ang kabaylo nga magpadayon lang gihapon ang amon sekreto nga relasyon. Naluyag na ako sa Maninoy ko, Kuya. Nahulog ng akon buot. Tungod pamatyag ko, Kuya Hil, siya ang nakapatilaw sa akon sang manamit nga pagkaon nga daw hindi ka kapangagda, Kuya Hil. Masakit. Tungod ikaduha lang ako sa kay Maninay. Pero siya ang nagtudlo sa akon sa ginatawag nga paghigugma, Kuya Hilandan. Kag daw na-addict na ako sa ginahimo niya sa akon, Kuya. Wala gid ini nakahibalo si Mama kag ang akon maninay, Kuya Hil. Sa subong sekreto nga nagahimo kami sing isa ka butang ni Maninoy nga gina-enjoy gid namon kag daw hindi na matapos ang oras sa amon pag-updanay. Paano ako makagwa sa sini nga sitwasyon, Kuya Hil? Palangga ko na ang maninoy ko. Daw hindi ko na mapunggan ang akon balatyagon, Kuya. Buligi ninyo ako, Kuya Hil. Buligi ninyo ako. Kinanglan ko gid ang inyong advice. Ako si Donna sang Negros Occidental. Now, Mami Flor, ano ning aton nga malaygay ni sa iya? Abi, kung ikaw abing pa pahambalon abi, Mami Flor.
Ang sa akon lang da no, man ang tani kaluoy man sini nga bata no nga butang sina nga mga bagay.
Mm. Mm. Mm.
Kay tani pagdumdum na akon kay ina gani sa pagbasa nimo nga ginkuha siya ni Maninoy. Pagdumdum ko nga buligan sa sang insakto sang Maninoy.
Mm.
Gali kay ang pagbulig sa iya Maninoy may balos nga hindi maayo.
Mm.
Ang Maninoy mismo amo naguba siya palabuton kag buwas damlag.
Amo na.
Nano nga size pagka Maninoy no?
Mm.
Na imbis nga siya ang mabulig, siya pang naguba sa bata kag siya pa ang nagsuba sa kalayo sa bata.
Mm, na, oh.
Ang nakuanan ko lang gini sa kay Duna, no.
Mm.
Hindi ko man siya masiling nga mabasol ta sa kay kumo bata pang paminsaro niya.
Mm.
Kung ano ang gipasalig sang maninoy, makuan gid lang ang paminsaro niya to kay nabutang man sa abis kapigaduhon.
Correct.
Kag daw sa wala na nagaano ang iya ginikanan, daw wala pa kadtuan ang bata.
Mm. Mm.
Ti, guro kung ano ang mga ginpanghambal sang maninoy, kag waay na sa paliwansan, nag amo na sing balak Kuya Hil nga kapit sa patalim na lang.
Mm. Kapit patalim, oo.
Oo. Pero Duna, tuod natubuan ka na luyag sa imo maninoy kay natural lang gid nga matubuan ka luyag kay ara ka sa iya tupad.
Mm.
Kag ginaadlaw-adlaw ya kahimo, pero may tsansa ka paday nga makabuhi sina nga kahimtangan.
Makakalas. Mm.
Magpalayo ka sa poder sa maninoy mo.
Mm.
Kag mangita ka sang imo buwas damlag kay kung dira ka lang gid sa poder sang maninoy mo, hindi hasta mintras nga hindi ka magbusong kag hindi na mahibal-an ang inyong sekreto ni maninay mo.
Mm. Mm.
Ti samtang nga mas may ligwa pa ang imo paminsaron, paminsara maayo kung naluyag ka man kay maninoy mo, wala ka man gihapon kuhaon kay maninoy mo kay may asawa siya.
Hasta kabit ka lang eh.
Kabit ka na lang ti.
Gusto mo hasta mintras, amo ka na lang gid sina.
Mahimo ka lang nga kabit.
Oo.
O, ti tapos Kuya Hil, kaluoy gid lang sa iya ya. Kung ang lang gid paminsaron ang iya gugmas kay maninoy nga nagtubo, wala man na gyapon pa paabuton kay man.
Ginapasalig siya nga paeskwelahon siya basta magsigi ang ila sekreto nga relasyon.
Oo. Oo, may kabaylo man, oo. May kabaylo man sa iya pagpasalig.
Oo.
Pero amo lang na mahambal ko kay Duna.
Mm. Mm.
Tuod ang pasa- pasalig ni Maninoy ara, pasalig lang na.
Mm. Mm.
Hasta mintras amo ka lang sina. May asawa ang maninoy mo.
Oh.
Hindi mo siya maangkon sing lubos.
Mm. Nan.
Kinahanglan maghalin ka da sa poder sa maninoy mo. Pangita ka obra sa layo. May edad ka na.
Oo.
Biskan diin makakita ka na sa obra. Palayo samtang temprano pa kay hindi hasta mintras nga hindi ka magbusong sina.
Oo. Ang ang maangkon mo kay Maninoy mo, ang utod gid lang nga patdan.
Amo gid lang na.
<laughs> Amo lang ginati. Kung magsigi ka da, insakto na. Kung magsigi ka da sa imo Maninoy, hasta kabit ka lang. Kag do you think hindi ka mo madakpan sa uli?
Oo.
Di ba, Madam Mami Flor?
Oo.
Oo.
Madakpan gid na ya, may time gid na nga madakpan gid na sila.
Mm.